Ano ang nakakagulat sa isang pinto na nakatayo sa loob ng mahigit four hundred eighty taon nang nakapikit? Sa gitna ng Jerusalem, may isang misteryo na hindi kayang sagutin ng mga arkeologo, hindi rin ng mga historiador. Ang Silangang Tarangkahan o Eastern Gate ay hindi lamang isang lumang istruktura. Ito ay isang divine timepiece, isang banal na orasan na sumusukat sa mga siglo, hindi sa mga segundo. Kapag tumitingin ka sa pader na ito, hindi mo nakikita ang ordinaryong mga bato. Nakikita mo ang mga witness ng kasaysayan na walang kapantay. Ang mga batong ito ay nakakita sa kaluwalhatian ng Panginoon na pumasok sa templo ni Solomon. Sila ang mga saksi sa triumphant entry ni Jesus nang siya ay pumasok sa Jerusalem habang sumisigaw ang mga tao ng Hosana. Pero ngayon, ang mga batong ito ay tahimik, ngunit hindi dahil wala ng kwentong sasabihin. Noong fifteen forty-one, may isang tao na akala niya ay kayang niyang pigilan ang oras ng Diyos. Si Sultan Suleiman ang Magnificent, sa kanyang takot at pagkakaalam sa mga propesiya ng mga Hudyo at Kristiyano, ay nag-utos na selyuhan ang Eastern Gate. Ang kanyang dahilan, simple pero nakakatakot, baka dumating ang Messiah at pumasok dito, at mawala ang kanyang kapangyarihan sa Jerusalem. Ngunit paano mo pipigilan ang plano ng Diyos gamit ang argamasa at mga bato? Paano mo ititigil ang divine countdown gamit ang takot ng tao? Ang sultan ay nagtayo ng pader, ngunit hindi niya naisip na ang Diyos ay may sariling paraan ng pagsukat ng oras. Hindi segundo, hindi minuto, hindi taon, kundi mga panahon, mga kapanahunan, mga dispensation na nakasulat na sa kanyang eternal calendar. Ngayon, sa aming panahon, may mga nagsasabi na naririnig nila ang mga tunog mula sa loob ng sealed gate. Hindi ito imagination, hindi ito folklore. Ang mga eksperto sa structural engineering ay nakakapansin ng mga subtle vibrations, ng mga hairline cracks na hindi dapat nangyayari sa isang static structure. Parang may mechanism sa loob na unti-unting gumagalaw. Parang may orasan na nag-aayos ng sarili para sa final alarm. Ang Jerusalem ay hindi ordinary na lungsod. Ito ang center ng prophetic timeline ng Diyos. Dito nagsimula ang lahat at dito rin magtatapos ang lahat. Ang Eastern Gate ay hindi lamang entrance. Ito ang prophetic marker, ang divine checkpoint na nagsasabi sa buong mundo: ang oras ay malapit na. Ezekiel forty-four one to three.
ay nagsasabi na ang Eastern Gate ng Sanctuary ay mananatiling sarado hanggang sa dumating ang prince na mag-aari dito. Walang ibang tao ang makakapasok dito maliban sa kanya. Ito ba ay coincidence na sealed ito ng mahigit four hundred taon? O ito ba ay divine orchestration na nagpapakita na ang prophetic clock ay tumutunog na para sa final hour? Ang mga tao ay naglalakad sa tapat ng gate na ito araw-araw. Hindi nila alam na nasa tapat nila ang pinakaimportanteng prophetic landmark sa mundo. Ang mga tourist ay kumukuha ng litrato, ang mga pilgrims ay nagdadasal, ngunit gaano karami sa kanila ang nakakaintindi na ang bawat araw na lumilipas ay isang tick ng divine countdown timer? Sa susunod na mga sandali, makikita natin kung bakit ang Eastern Gate ay hindi lamang historical curiosity. Makikita natin kung paano ito naging center ng spiritual warfare, kung paano sinubukan ng mga kapangyarihan ng kadiliman na pigilan ang prophetic fulfillment, at kung bakit ngayon sa aming generation, ang divine alarm clock ay tumutunog na ng mas malakas kaysa dati. Si Sultan Suleiman ay hindi basta nag-isip na selyuhan ang Eastern Gate dahil sa architectural reasons. Ang kanyang mga advisor, kasama ang mga rabbi at Islamic scholars, ay nagsabi sa kanya ng isang nakakatakot ng katotohanan. Ang mga propesiya ay nagsasabi na ang Messiah ay darating sa Jerusalem sa pamamagitan ng Eastern Entrance. Ang Ottoman Empire ay nasa peak ng kanyang kapangyarihan. Ngunit ang isang sealed gate ay nagpapakita ng kanyang pinakamalalim na takot. Hindi takot sa mga sundalo, hindi takot sa mga rebelde, takot sa divine intervention na hindi niya makokontrol. Ang irony ay nakakagulat. Ang pinakamalakas na empire sa mundo ay natakot sa isang propesya tungkol sa Prince of Peace. Ngunit ang Diyos ay may sariling paraan ng paggalaw sa kasaysayan. Habang si Suleiman ay nagtatayo ng mga pader, ang divine clock ay patuloy na tumutunog. Ang bawat bato na inilagay niya ay naging prophetic marker din, hindi para pigilan ang plano ng Diyos, kundi para ipakita sa mundo na walang kapangyarihan ng tao ang makakapigil sa eternal timeline. Ang mga Hudyo noong panahong iyon ay nakakita sa sealing na ito bilang confirmation ng kanilang mga propesya. Hindi ito hadlang, ito ay sign na ang kanilang Messiah ay hindi pa dumating. At kapag dumating siya, walang sealed gate ang makakapigil sa kanya. Ang mga Kristiyano naman ay nakakita dito ang preparation para sa second coming ni Jesus. Sa loob ng mga susunod na siglo, ang Eastern Gate ay naging silent witness sa mga pagbabago ng Jerusalem. Nakita niya ang pagdating at pag-alis ng mga Ottoman, ang British Mandate, ang establishment ng modern Israel, Ngunit sa lahat ng mga political changes na ito, ang gate ay nanatiling sealed, parang nagaantay sa tamang oras. Ang mga archaeologist ay natuklasan na ang foundation ng Eastern Gate ay mas matanda pa kaysa sa mga akala nila. May mga ebidensya na nagpapakita na may gate na sa lugar na ito mula pa sa panahon ng First Temple. Ibig sabihin, ang lugar na ito ay prophetic landmark na hindi lamang sa loob ng ilang siglo, kundi sa loob ng mga millennia. Ngayon sa twenty-first century, ang mga seismic monitor sa Jerusalem ay nakaka-detect ng mga unusual vibrations malapit sa Eastern Gate. Hindi ito earthquake activity. Ito ay mas subtle, mas rhythmic, parang may mechanism sa loob na unti-unting nag-a-activate. Ang mga structural engineer ay hindi makapaliwanag kung bakit may mga micro-movements sa isang structure na dapat ay completely static. Nang i-recognize ng United States ang Jerusalem bilang capital ng Israel, hindi lamang political statement. Ang nangyari, nangyari ang prophetic shift na hindi nakita ng mundo sa loob ng mahigit two thousand taon. Ang divine clock ay tumunog ng mas malakas, at ang Eastern Gate ay nagsimulang mag-respond sa bagong prophetic season. Mga linggo pagkatapos ng announcement na iyon, ang mga residents sa Old City ay nagsimulang mag-report ng mga kakaibang phenomena. May mga naririnig na low-frequency sounds na parang nagmumula sa direksyon ng Eastern Gate. Hindi ito imagination. Ang acoustic engineers ay nag-confirm na may mga sound waves na hindi natural sa area na iyon. Ang mga Orthodox Jews ay nagsimulang mag-gather sa Western Wall ng mas madalas, nagdadasal para sa pagdating ng Messiah. Ang kanilang mga prayer ay mas intense, mas urgent. Parang may naramdaman silang shift sa spiritual atmosphere ng Jerusalem. Ang mga rabbi ay nagsasabi na ang birth pangs of Messiah ay nagsisimula na. Sa kabilang banda, ang mga Christian pilgrims ay nagsimulang mag-flock sa Jerusalem ng mas marami. Ang mga prophecy conferences ay naging sold-out events. Ang mga Bible scholars ay nag-a-analyze ng mga current events gamit ang prophetic lens at lahat ay nagtuturo sa iisang direction. Ang Second Coming ay mas malapit na kaysa sa akala nila. Ngunit, ang pinakanakakapanindig balahibo na nangyari ay ang discovery ng mga archaeologists sa twenty nineteen. Sa ilalim ng Eastern Gate, natuklasan nila ang mga chamber na hindi pa nila nakita dati. Yung mga chamber na ito ay may mga ancient inscription na nagsasalita tungkol sa Return of the King at Opening of the Sealed Way. Parang ang mga sinaunang tao ay nag-iwan ng mga mensahe para sa aming generation.
Ang mga geologist ay nag-notice din ng mga changes sa rock formation around ng Eastern Gate. Ang limestone ay nagkakaroon ng mga hairline fractures na sumusunod sa specific pattern. Hindi ito random cracking. Parang may intelligent design sa kung paano ito nangyayari. Ang pattern ay nagpo-point sa center ng gate, parang may focal point na nag-aantay ng activation. Ang pinaka-nakakatakot na discovery ay ang realization na ang ceiling ng Eastern Gate ay hindi permanent. Ang mortar na ginamit ni Sultan Suleiman ay unti-unting nagde-degrade, hindi dahil sa natural weathering, kundi dahil sa mga vibrations na nagmumula sa loob. Parang may forces sa loob na unti-unting tumutuklap sa mga hadlang na ginawa ng tao. Ang mga propesiya ni Ezekiel ay hindi lamang ancient literature. Ito ay divine blueprint ng mga mangyayari sa Jerusalem. Sa Ezekiel forty-three one three, nakasulat na makikita niya ang kaluwalhatian ng Diyos na bumabalik sa temple mula sa eastern direction. Hindi ito metaphor. Ito ay literal na prophecy na naghihintay ng fulfillment sa aming panahon. Kapag binabasa mo ang mga detalye ng vision ni Ezekiel, makikita mo na hindi ito vague na pangarap. Specific ang mga measurements, specific ang mga directions, specific ang mga sequence ng mga events. Ang Eastern Gate ay hindi lamang nabanggit, ito ay center ng buong prophetic scenario. Ang gate na ito ay magiging entrance ng returning king. Ang mga modern technology ay nagbibigay sa atin ng mga tools na hindi available sa mga nakaraang generation para ma-verify ang mga prophetic signs. Ang satellite imagery ay nagpapakita ng mga changes sa topography ng Jerusalem na consistent sa mga biblical prophecy. Ang seismic monitoring ay nagre-record ng mga unusual activities na centered sa Temple Mount area. Ang mga D N A studies sa mga Jewish population ay nag-confirm na ang mga descendants ng ancient tribes ay nandito pa rin sa Israel. Hindi ito coincidence, ito ay divine preservation para sa end-time events. Ang mga Levites ay identified na, ready na para sa temple service. Ang mga Kohen ay nandito na, waiting para sa restoration ng priestly duties. Se essa história está despertando algo no seu coração, aproveita esse momento e se inscreve no canal. Ainda temos revelações que vão transformar sua visão sobre os tempos proféticos que estamos vivendo. Ang mga archaeological discoveries ay patuloy na nagko-confirm sa mga biblical accounts. Ang City of David excavations ay nagpapakita ng mga evidences ng biblical events na dati ay considered na myth lang. Ang Dead Sea Scrolls ay nag-preserve ng mga ancient texts na nagpapakita na ang mga prophecy ay consistent sa loob ng mga millennia. Ang technological advancement ay naging tool din para sa prophetic fulfillment. Ang internet ay nagbibigay daan para sa worldwide communication, na kailangan para sa end-time events. Ang satellite technology ay nagbibigay ng capability para sa global monitoring na nabanggit sa mga prophecy tungkol sa end times. Ang spiritual warfare sa Jerusalem ay umabot na sa cosmic level. Hindi na ito simpleng conflict between religions o political powers. Ito na ang final battle between light at darkness, between divine plan at demonic opposition. Ang Eastern Gate ay naging ground zero ng spiritual conflict na hindi nakikita ng natural eyes. Ang mga intercessors sa buong mundo ay nakakaramdam ng urgent call para magdasal para sa Jerusalem. Hindi ito ordinary prayer burden. Ito ay prophetic assignment na ibinibigay ng Holy Spirit sa mga chosen vessels. Ang mga twenty-four seven prayer rooms ay nag-establish sa iba't ibang bansa. Lahat focused sa Jerusalem at sa prophetic fulfillment. Ang demonic forces ay desperately trying na pigilan ang prophetic timeline. Yung mga wars sa Middle East, ang political tensions, ang religious conflicts, lahat ng ito ay orchestrated attempts na ma-delay ang divine schedule. Ngunit ang Diyos ay sovereign at walang kapangyarihan ng kasamaan ang makakapigil sa kanyang eternal plan. Ang mga signs sa heaven ay nagsisimula na ring magmanifest. Ang blood moons, ang solar eclipses, ang unusual astronomical events, lahat ng ito ay prophetic markers na nabanggit sa Bible. Ang Joel two thirty-one ay nagsasabi na ang sun ay magiging dark at ang moon ay magiging blood bago dumating ang great and terrible day ng Panginoon. Ang mga natural disasters ay naging mas frequent at mas intense. Yung mga earthquakes sa iba't ibang parte ng mundo ay connected sa prophetic timeline. Ang Luke twenty-one twenty-five twenty-six ay nagsasabi na magkakaroon ng signs sa sun, moon, at stars at ang mga tao ay matatakot dahil sa mga bagay na darating sa mundo. Ang economic systems ay nagsisimula na ring mag-collapse, preparing the way para sa one world government na nabanggit sa Revelation. Ang digital currency, ang cashless society, ang global surveillance, lahat ng ito ay infrastructure na kailangan para sa Mark of the Beast system. Ang persecution ng mga Christians ay naging mas intense sa iba't ibang parte ng mundo. Ito ay sign na ang end times ay malapit na dahil si Jesus ay nagsabi na ang mga followers niya ay magiging hated ng lahat ng nations dahil sa kanyang name. Ang spiritual darkness ay lumalakas, pero ang light ng gospel ay mas lumiliwanag pa.
Ang transformation na nangyayari sa Jerusalem ay hindi lamang physical. Ito ay spiritual metamorphosis na mag-a-affect sa buong mundo. Ang Eastern Gate ay hindi lamang mag-o-open. Ito ay magiging portal ng divine intervention na magbabago sa course ng human history. Ang mga believers ay dapat maging ready sa radical changes na darating. Ang preparation para sa Second Coming ay hindi lamang personal, ito ay corporate responsibility ng church. Yung mga believers sa buong mundo ay dapat mag-unite sa prayer, sa worship, at sa evangelism. Ang harvest ay white na at ang laborers ay kailangan na sa field. Ang urgency ng Great Commission ay mas nararamdaman ngayon kaysa dati. Ang mga spiritual gifts ay naging mas active sa mga believers. Ang prophecy, ang healing, ang miracles, lahat ng ito ay manifestations ng Holy Spirit na nag-prepare sa church para sa end-time ministry. Ang Joel two twenty-eight to twenty-nine ay nagsasabi na sa last days, ang Spirit ng Diyos ay ibubuhos sa lahat ng laman. Ang understanding ng prophetic scriptures ay naging mas clear sa mga believers. Ang mga mysteries na hidden sa mga nakaraang generation ay nire-reveal na ngayon. Ang Daniel twelve four ay nagsasabi na sa time of the end, ang knowledge ay dadami at ang mga wise ay makakaintindi. Ang unity ng mga believers ay naging mas important ngayon. E ang denominational differences ay nagiging secondary sa face ng common enemy at common mission. Ang Ephesians four thirteen ay nagsasabi na dapat tayong umabot sa unity of faith at knowledge ng Son of God. Ang holiness at sanctification ay naging urgent call sa mga believers. Ang First Peter one sixteen ay nagsasabi na, "Be holy for I am holy." Ang mga believers ay dapat mag-separate sa mga worldly things at mag-focus sa eternal values. Ang purification ng church ay necessary para sa bride, na ready para sa bridegroom. Ang evangelism ay naging mas urgent at mas effective. Ang Matthew twenty-four fourteen ay nagsasabi na ang gospel ng kingdom ay ipapangaral sa buong mundo bilang witness sa lahat ng nations at pagkatapos ay darating ang end. Technology ay naging tool para sa worldwide evangelism na hindi available sa mga nakaraang generation. Ang historical impact ng Eastern Gate ay umabot na sa lahat ng civilizations na dumaan sa Jerusalem. Mula sa Babylonians hanggang sa Romans, mula sa Crusaders hanggang sa Ottomans, lahat ng mga empires ay naging aware sa prophetic significance ng lugar na ito. Ang kanilang mga attempts na kontrolin ang Jerusalem ay laging naging temporary dahil ang ultimate control ay nasa kamay ng Diyos. Ang archaeological evidences ay patuloy na nag-a-accumulate na nagpapakita ng divine hand sa preservation ng Eastern Gate.
Ang mga natural disasters na sumira sa iba't ibang parte ng Jerusalem ay hindi naaapektuhan ng gate na ito. Ang mga wars na nag-destroy ng maraming structures ay nag-leave ng Eastern Gate intact. Parang may invisible protection na nag-guard sa prophetic landmark na ito. Ang spiritual legacy ng Eastern Gate ay naging inspiration sa mga believers sa loob ng mga siglo. Ang mga hymns, ang mga prayers, ang mga sermons, marami sa mga ito ay nakafocus sa prophetic significance ng sealed gate na maghihintay sa returning King. Ang The Eastern Gate Hymn ay naging favorite sa mga churches worldwide. Ang uh, theological implications ng Eastern Gate ay naging foundation ng eschatological studies. Ang mga seminary courses, ang mga Bible commentaries, ang mga prophetic conferences, lahat ng ito ay nag-include ng detailed discussion tungkol sa role ng Eastern Gate sa end-time events. Ang gate na ito ay naging symbol ng hope para sa mga believers. Ang cultural impact ay umabot din sa secular world. Ang mga movies, ang mga novels, ang mga documentaries, marami sa mga ito ay nag-feature ng Eastern Gate bilang mysterious at significant landmark. Ang fascination ng humanity sa prophetic mysteries ay nare-reflect sa popular culture. Ang scientific studies ay naging bridge between faith at reason. Ang mga geological surveys, ang mga architectural analysis, ang mga acoustic studies, lahat ng ito ay nag-provide ng empirical data na consistent sa biblical prophecies. Ang science ay naging tool para sa validation ng prophetic truths. Ang interfaith dialogue ay naging mas complex dahil sa Eastern Gate. Ang Jews, Christians at Muslims ay may kanya-kanyang interpretation ng prophetic significance nito. Ngunit lahat ay agree na ang gate na ito ay special, na may divine connection, na hindi ma-explain ng ordinary reasoning. Salamat sa inyong patience at attention sa journey na ito sa prophetic mysteries ng Eastern Gate. Ang kwentong ito ay hindi lamang historical account, ito ay personal invitation para sa bawat isa sa atin na maging part ng greatest story ever told. Ang divine clock ay tumutunog na, at ang bawat tick ay nag-remind sa atin na ang eternal matters ay mas important kaysa sa temporal concerns. Ang Eastern Gate ay naging mirror ng aming spiritual condition. Tulad ng sealed gate na naghihintay sa tamang oras para mag-open, ang aming hearts ay dapat ready din para sa coming ng Panginoon. Ang preparation ay hindi lamang intellectual, ito ay spiritual transformation na nangyayari sa loob natin. Ang urgency ng message na ito ay hindi para sa panic, kundi para sa purposeful living. Ang bawat araw ay opportunity para sa spiritual growth, para sa service sa kingdom, para sa sharing ng good news sa mga hindi pa nakakaalam.
Ang prophetic awareness ay dapat mag-translate sa practical obedience sa will ng Diyos. Ang hope na dulot ng Eastern Gate prophecies ay hindi escapism. Ito ay empowerment para sa victorious Christian living. Ang knowledge na ang Panginoon ay babalik ay nagbibigay sa atin ng strength para sa present struggles at confidence para sa future challenges. Ang community ng believers ay naging mas important sa prophetic times na ito. Ang fellowship, ang mutual encouragement, ang corporate prayer. Lahat ng ito ay essential para sa spiritual survival sa last days. Ang Hebrews ten twenty-five ay nag-remind sa atin na hindi dapat natin pabayaan ang pag-gather together. Ang personal relationship sa Panginoon ay naging foundation ng prophetic readiness. Hindi sapat ang intellectual knowledge tungkol sa prophecies. Kailangan ng personal encounter sa living God. Ang John seventeen three ay nagsasabi na ang eternal life ay ang pagkakakilala sa true God at kay Jesus Christ na kanyang sinugo. Kung na-touch kayo ng story na ito, i-share ninyo sa iba at mag-subscribe sa channel. Sama-sama nating patuloy na tuklasin ang mga mysteries na nakatago sa mga pages ng Bible. Ang prophetic clock ay tumutunog na, huwag nating sayangin ang precious time na binigay sa atin. Ang Eastern Gate ay naghihintay, ang King ay paparating, ang Eternal Kingdom ay malapit na. Maranatha, come Lord Jesus.